Yan. Dito sa probinsya, oh. Kung sino ko mahilig kumakain ng dito na tawag ito, ampalaya. Yan. Yan, dito sa probinsya namin ay maraming ganito. Kaya yan, nakakalibre tayo dito ng gulay. Yan. Yan ang ating bag, laman nating bag yan. Yan. Yan, ganyan-ganyan lang gawin natin yan. Bubuksan mo lang itong ilalim nito ng tawag ito, ampalaya dito yan. Bubuksan mo lang ilalim, makikita mo yung mga bunga ng ganito. Yan. Mm-hmm. Nakalibre na tayo ng ating pang-ulam. Yan, oh. Yan dun, oh. Gusto mo baliktarin mo yan, ganyan, ganyan, yan. Nakikita mo yan, mga ganyan, yan. Yan, ito mga hinog niya. Ito yung bunga, makikita mo yan sa ilalim. Yan. Yun, oh. Baliktarin mo lang yung ano na yan. Yan, sundan mo lang itong baliktad natin. Yan. Yun, oh, kalaki, oh. Yan, oh, malaki, oh. Yun, oh, kalaki. Yan. Oh, ito, malaki. Yun. Yan. Sipag ka lang dito sa atin sa probinsya, manggulay-gulay ng ligaw ng mga gulay. Yan. Ang tawag ito ay ligaw ng mga gulay. Native na ampalaya. Palibre tayo ng ating pang-ulam-ulam. Yan. Oh. Daming hinog. Ang hinog ay hindi na pwede na yan gulayin. Yung hilaw lang. Yan. Yan. Malaki. Yun. Ito. Yan. Yan, inin mo lang yan yung puno niyan. Baliktarin mo lang yan dahil hindi na namatayan pa hanggat hindi mo maano yung kanyang ya, putol ang kanyang puno. Yan, dito gagapang sa ilalim, sa may taas ng bato, malaking bato yan, nagagapang sila. So, oh, dami oh. Yan, yan mo lang. Natunto niya sa ilalim yung bunga niya yan. Ilalim. Ah. Yun oh, napakalaking ano, hinog.
Oh. Wala na. Wali na. Ubos na. Wala naman, oh. Yan.